May nabasa po tayong isang komento na kuno ay malaking sampal ito kay Digong at kay Sara Duterte. Dahil lantaran naman po ang pagsuporta ni Aling Maliit ni Villar, Cynthia Villar. Lantaran po ang kanyang pagsuporta kay Duterte at siyempre kay kay Sara nga O kay Digong at kay Sara. Pero ngayon, eto pong partido nga na itong mga Villar ay sumapi na sa liderato ni Speaker Romualdez. Ang ibig sabihin, suportado nila si uh, Speaker Romualdez. With Speaker Romualdez at the helm, we've proven that unity in Congress can lead to great outcomes. Nako, Unity in Congress. Mukhang eto na talaga yung totoong unity. <laughs> Kasi nung mga panahon, oo, totoo, nag-unite ang Congress, pero dahil yan sa pananakot niligong at ng kasama na rin siguro sa pananakot si Sara Duterte dahil yun din ang bulalas ng ibang congressista, congressman na kuno nga ay tapos na ang pananakot na itong mga Duterte. Sa ngayon, buo at united ang kongreso dahil may maayos, may magandang layunin. Sabi nga dito, meron silang uh, layunin na magkaroon ng magandang outcome for our or for, for the progressive Uh, Philippines. Yan ang nakikita rin po ng mga kababayan natin. Yari. Uh, oh, ito pa, ang masipag at masinsin niyang trabaho. <laughs> Anong sabi ng mga kongresista, napakatamad daw etong sa si Sara Duterte. Pero eto ang nakikita oh, ng mga Villar na suportado ang mga Duterte. Ito po ang nakikita nila kay Romualdez. Ang masipag at masinsin niyang trabaho ang gumagabay sa atin para maipasa ang mga batas na may tunay na binipisyo sa ating mga kababayan. Bottom line, ang iniisip daw ng Kongreso ay ang mga kababayan natin, ang welfare ng ating bansa para makaahon at makaangat ang buhay ng ating mga kababayan. He promotes camaraderie and unity among lawmakers enabling us to focus on what truly matters, serving our citizens and passing legislation or legislation that improves their lives. Mm. Yan, yan po ang dahilan kaya sinusuportahan ng partido na itong mga Villar ang liderato ni Speaker Romualdez. Na ang ibig sabihin, nako, wale, paano na po si Sara Duterte? Oh, ito ba ay sa loobin din ni, ni aling maliit si Villar, Cynthia Villar abay siguro naman ano ho, dahil ang nationalista party kung matatandaan niyo po ay itinatag if I'm not mistaken ha? itinatag po ng asawa ni Cynthia Villar na si Manny Villar galing no, maganda yung mga ganitong balita okay? kasi ito po ay uh, um, tayo po ay nakakaaninag ng totoong unity para sa ikabubuti ng ating bansa. Kasi yung nangyaring unity, alam niyo naman, ano Yung nangyaring unity ko no, na ito si Sara Duterte at ni BBM, yun naman ay para lang talaga sa eleksyon. Hindi talaga pang, pang matagalan, hindi talaga buo ang layunin para sa ikauunlad ng ating bansa. Good luck!